Okay mga kaibigan, nandito kami sa, pakita muna natin, sa Night of Champions, ano, pero sasaglit lang ako, interview natin itong ating kaibigan. Kabatch ko to sa amateur, pero halimaw to eh.
Ay, grabe.
Si Renerio Arizala at isa ding survivor, buhay na patotoo, inspirasyon sa mundo ng boxing.
Hello po.
At sa mga hindi nakakaalam, si Renerio Arizala, mga kaibigan, siya po ay nakasparring niya, parehas, no? Sino yung, ikaw na lang magsabi, sino yung parehas mong nakasparring?
Naka-sparring ko po si General Casimero at saka si Naoya Inoue.
Aba, aba, teka. Kailan mo nakasparring si The Monster Naoya Inoue?
Si The Monster, 20, hindi ko masyadong tanda pero ang nakalaban niya nun si Warleto Parenas. Tapos si General Casimero naman, ang nakalaban niya si Charlie Edward. Siguro mga 20 ano yun eh, 2013, 2014 gano'n.
Ayun.
Opo. Eh,
Charlie Edwards, baka 2017, 2016 niya.
parang gano'n po, parang gano'n.
Oh, okay.
Kasi medyo alam mo na, tumatanda na tayo pero ano eh, ako lang pala.
Ayun. Oo. Pero, parehas mo na silang nakasparring. Ano yung, alam naman natin na parehas world champion yan.
Yes po.
O dating world champion. May galing yan parehas. Ano yung pinaka bilang common denominator mo, nakaspar mo yung dalawa? Ano yung pagkakaiba nilang dalawa?
Ang masasabi ko po talaga, Idol Silver, kung ako pa pipiliin sa pustahan ha, kung ako pupusta, syempre kay Inoue ako kasi parehas ko nadama yung ano nila, yung kamao nila eh.
Okay. Okay.
So yung pagkakaiba kasi nila, si Casimero kasi, bali ano siya eh, medyo ilang siya sa counter puncher eh. Ako kasi kalimitan counter puncher yung laro ko eh.
Oo, counter puncher ka, oo.
Si Inoue naman, ang ano talaga, may lakas talaga si Inoue. Pagka medyo tatanga-tanga ka sa laban, medyo talagang makikita mo talaga ang liwanag.
Ayun. Pero sa when it comes to power, no, of course, parehas mong naramdaman yung suntok nila. Sinong mas masakit yung dating?
Mas para sa akin na honest lang, ako wala akong kinakampihan, pero mas masakit talaga si Inoue sumuntok.
Oo. Okay.
Kasi kahit tayo nakadepensa, kasi kahit nakadepensa ako, pagka minsan hindi naman lumulusot yung suntok ni Inoue, ang may papaliwanag ko nga po pag nagtatanong sila, yung parang kung parang hinampas ka ng baseball bat.
Okay. Aba? Ang sakit nun, ah.
Yung si, opo, ganun kasakit pa ang suntok ni Inoue.
<laughs> Okay.
So, si Casimero naman, may lakas siya, pero dahil nga siguro, dahil mas malaki ako sa kanya, kumbaga parehas naman kami ensayado.
Baseball bat. Oo, yung division mo. Oo.
So, magkakaiba kasi pagka, doon kay Inoue, ensayado din naman ako, pero yun talaga, hindi ko talaga maipapaliwanag yung lakas ni Inoue talaga.
Okay. Ba? At ito naman, champ, no?
Opo.
Kung sa bilis naman, sino mas mabilis dumating ang suntok? Yung Inoue o yung Inoue pa rin?
Inoue pa rin ako, Inoue. Nandun yung ano niya eh, yun nandun yung speed, tsaka yung utak sa laro. Parehas naman, yung dalawa na yun parehas naman may ano siya eh, may utak eh. Kasi nag-world champion, hindi naman mag-world champion.
Oo. Oo. Hindi mag-world champion yan kung walang ano.
Hindi mag-world champion kung walang ganun eh.
Oo, talaga.
Pero mas papaniga, pas anin ko talaga kung sa pustahan. Inoue talaga ako.
Ayun. O sige, yan, Renerio Arizala. By the way, ito na, ngayong sa isang linggo. Ay, hindi.
Opo.
Ngayong, oo, Inoue versus Butler.
Ngayong linggo po ba?
Yung takbo ng takbo, tinakbuhan si Jonas. Ano sa tingin mo? Kung sa tingin mo ba tatakbuhan ni Butler si Inoue, makakaligtas kaya siya kay Inoue?
Si Butler kasi, na hindi ko naman masyadong aral yung ano niya, yung laro niya.
Laro.
Dadaigin pa rin siya ni Inoue. Si Inoue kasi may cut sa ano eh, may cut sa mga ano eh.
Oo.
Pero yun nga lang, wag lang talaga magkumpiyansa si Inoue gawa nung daig pa rin ng bilis yung lakas eh.
Yon.
Mas mainam na may bilis ka kaysa sa lakas.
Okay.
Aanhin mo naman yung lakas kung di tatama. Pero yung bilis, di ba, mas ano.
Yon.
Yun lang naman ako.
Tama. Tama. Eto naman, champ. Pasensya ka na kung medyo babalikan natin yung hindi magandang alaala sa boxing mo.
Ah, apo.
Kasi kung sino man yung pinaka magandang example na regarding sa mga dangers ng boxing, isa ka sa buhay na patotoo kasi kung hindi nyo po alam, isa po si Renerio Arizala sa mga survivors ng aksidente sa boxing.
Apo.
Kung inyo pong search ang kanyang pangalan, siya po ay buti na lang sa Japan nangyari yon at
Isa po ako sa mga ano.
teka lang, nandito ang isang bossing. Hello. Hello po. Si Sir JC, wala.
Wala, Japan. Uy, kumusta ka na?
Ayun. Opo.
Ay, sir, okay lang po.
Hello po. Wait lang, sir, ha. So, ito mga kaibigan. So, okay lang yan.
Ladies and gentlemen, please welcome coming up to the blue corner, Ronel Saba.
Maririnig mo din tayo yan. So, hindi nyo po alam, eh, si Champ Arizala po ay talagang isa po siyang miracle, no? Na siya po ay, ano ba yung nangyari sa iyo nun talaga?
And in the red corner, let's welcome Dennis Miranda.
Nagkaroon ka ng...
Kung yung sa mga boxing fanatic, kung alam niyo po yung nangyari kay Segores, same case po kami. Kaso, sobrang blessed lang ako gawa nung doon ako sa Japan. Si Segores kasi, blessed pa rin siya pero sa US kasi, kumbaga hindi siya naagapan eh.
Yes.
Kumbaga ako kasi naagapan kaagad talaga. Kaya kahit papaano.
Ladies and gentlemen, this contest is presented to you by
So ito, champ, yung parang blood clot, yung
Apo.
Inoue International Productions, incorporated
parang ganon. So ayan ha, same po sila ni Champ
Segores eh.
the Honorable Mayor Beverly Abalos and the Liga ng Mga Barangay Knights of Champions.
Zigores, pero nakita nyo ngayon, ito si Champ Arizala, naka-recover na. So ang nangyari kasi, Champ, yung nangyari sa Casimero Akao, na parang nilalait nila yung boxer, umarte lang daw, best actor, pero hindi nila alam yung dangers nung pagka natamaan ka ng illegal sa boxing.
This next contest is scheduled for 4 rounds in the super featherweight division. Judges for this contest, Benito Garcia, Emong Polola, and Eduardo Nobleza.
Kasi ginawa kong example doon si Pritchard.
Your referee in charge of the action is Oliver Garcia.
Oo, yung na paralyzed. So hindi siya ganun kaya dali lang na ituturing natin as joke-joke lang kasi ang buhay ng boksingero talagang kalahating paa mo
Ladies and gentlemen, introducing first, fighting out of the blue corner, weighing 159
Ah,
nasa hukay.
and
para
So
weighing 130
pong sundalo.
bilang survivor, champ, ano ang reaction mo doon sa laban na yun bilang nakita mo na may tama?
pounds, from Las Piñas City, Ronel Saba.
Eh yun ba ay katanggap-tanggap ba sa'yo na sinasabihan siya na umaarte lang o ano?
And he is opponent across the ring, fighting out of the red corner, tonight weighing and weighing 129 pounds, from El Tigre Boxing Gym of
Sa akin po, hindi po talaga umarte yun. Kung tumagal po yung laban na yun, kung hindi inayo na referee yun, maaaring 50, nasa ano siya, nasa bingit siya ng kamatayan, 50, 50% nasa kaligtasan. Pero kalimitan kasi sa boxing, kalimitan nasa bingi talaga ng kamatayan yung mga ganong sitwasyon. Hindi natin masasabi na pagkatapos ng laban na yun kung ano pa ba siya, kung survive pa ba siya o maging katulad siya sa akin gawa nung ayun nga, sobrang delikado po pagka talaga sa batok. Yung iba kasing mga walang alam sa boxing diyan, ang akala nila ang boxing porket ano lang suntukan, suntukan lang talaga yun.
Mm. Ah.
Hindi nila alam na maraming maraming ano tawag nito, yung aksidente na pwedeng mangyari. Kalimitan nakataya nga yung isang paa namin nasa hukay lang, di ba? Kaya sana tigilan nila yung mga pambabash sa ganong mga boksingero kasi ito lang masasabi ko sa mga basher ha, subukan nyo muna mag-boxing bago kayo maghumusga.
Ayun. Yes.
Tsaka nakakasakit din kayo ng damdamin sa mga, lalo na sa mga content creator katulad ni SilverVoice na binabash nyo. Ito po kasi, oo.
Okay lang yun kasi kumikita tayo. <laughs> Alright, so yan.
<laughs> Ayun po, opo.
Alam nyo, ang ano ko sa inyo, payo ko sa inyo, i-research nyo si Champ Renerio Arizala nung peak niya, no? Talagang maano din tong boksingero, matinik at talagang ang dami mo ding nakasparring ng mga dekalidad kasi nga kinukuha siyang sparring partner kasi nga eh mahusay eh.
<laughs> Ginoo.
Biruin mo, kunin ka ng Inoue kahit ni Casimero, ibig sabihin talagang may mataas siyang potential. Yun nga lang, hindi ka na pwedeng bumalik sa boxing ngayon, ano?
Opo, ano na lang tayo, nood-nood na lang kasi kantsaw-kantsaw na lang.
Ayun. At saka naging part ka dati ng Games in Amusement Board. O yan.
Opo, naging Games Amusement Board po.
Yan.
Ayun, eh, kahit naman papaano, blessed pa rin tayo. Ito, nakasulat nga, blessed, di ba?
Yes. Ayan. At ayun. At syempre, ano-ano nang pinagkakaabalahan mo ngayon, Champ?
Ngayon po, nasa ano kasi ako ngayon, ano ako, fitness instructor ako ngayon sa Teleperformance na, opo, pero hindi po ako call center.
Ayun. Uy, call center. Oh.
Bali, yung mga call center, sa gym po ng call center.
Sa gym doon. Okay, wow.
Bali, nakuha kasi ang bali agency namin si Ma'am Kukoy Elorde.
Ayun.
Nagpapasalamat din po ako dyan kasi noon, simula noon, nung nag-umpisa ko hanggang ngayon, hindi niya pa rin ako pinabayaan. Hindi lang naman si Ma'am Kukoy, maraming tao na talagang, yun nga sinasabi ko na blessed talaga ako.
Oh.
Dahil hindi nila ako pinabayaan sa mga hamon ko sa buhay.
Yes.
Kaya eto, talagang pinapakita ko sa kanila na hindi ko sila binigo sa pagtulong nila sa akin.
Ayun. And also, Champ, it feels good talaga na every time na nagkikita tayo, you look better and better each and every time.
Yes po.
So, ayan po mga kaibigan, Champ Renerio Arizala. At nandito po kami sa Mandaluyong City College para sa isa na namang boxing event ngayon.
Walang nanonood po.
Ipapalabas to Solar Sports. So, tapos na yung part ko. Pero manunood pa rin kami. Yun lang, Renerio. Wala ka bang YouTube channel?
Wala po.
Wala pa.
Facebook, Facebook.
Pero gagawa siya. Ayan, so Silver Voice TV nga pala.
<laughs> Silver Voice po. Subscribe nyo. Sa mga haters dyan, I love you.
Ingat po kayo. Ayun. Thank you, Jack.
Ay, salamat po.